Po pwede bang magkaroon ng reconciliation pa sa panig ng Marcos Duterte? Well, bago po tayo mag-broadcast ngayon, nanood ako ng uh, YouTube at isa sa napanood ko ay si Congressman Sandro Marcos na nagsasabi na ang opposition daw, mga Dilawan at Pinklawan, ang siyang pilit na pinagsasabog ng Marcos Duterte dahil alam nila na kinakailangan masira ang pagkakaisa ng Marcos Duterte para sa darating na midterm election ay uh, makabalik ang mga Dilawan at Pinklawan. Well, posible po yan na talagang, siyempre, matutuwa ang Pinklawan at saka Dilawan kung tuluyang mabibiyak ang Marcos Duterte. Pero huwag natin kalimutan, no? <laughs> May mga kamag-anak ang First Lady natin doon sa Dilawan Pinklawan. Napakalakas ng chismis na ma-appoint daw as bilang uh, Secretary of Agriculture, Mar Roxas, no? Hindi nga nangyari, pero kamag-anak kasi. Tapos ang daming mga Dilawan at Pinklawan na nasa kabinete. Ang pinaka-latest nga ay itong si Senator Ralph Recto na nakita nyo naman kung paano nila winelcome sa Lipa nung pumunta sa Batangas si uh, Leni Robredo, no? Eh bakit kinakailangan pang sirain ng uh, Pinklawan at Dilawan ng Marcos Duterte? Eh ang dami-dami ng mga Pinklawan at Dilawan sa kabinete, no? Nandyan pati si Housing uh, Secretary, no? Alam natin ay uh, in-law ni uh, Jojo Ochoa na napakalapit din. Nandyan si Secretary Pascual na talaga namang lantarang naging Dilawan niya, no? Pero sa akin, siguro he just wants the best, kaya kinuha niya. Pero ang punto nga, hindi na kinakailangang pagbiyakin ng Marcos Duterte as far as the Dilawans are concerned at Pinklawan, kasi ang prediction ko, baka magkaroon nga sila ng common slate pagdating ng eleksyon. Baka humiwalay ang mga Duterte at magkaroon ng common slate ang Marcos kasama mga Dilawan at Pinklawan. Tandaan niyo po yan. Sinabi ko po sa inyo yan. Okay? Marami ring mga Brads fraternity itong si uh, Speaker, no? Doon sa kabilang kampo, kasama na si Francis Pangilinan na siguro magbabalik na senador. No? So, hindi malayo yan na po pwedeng sumama sa isang slate ang Francis Pangilinan sa Marcos na kampo. Po pwede pang mag-reconcile ang Marcos at Duterte. Doon sa aking column kahapon sa Philippine Star, tatlo ang aking nakitang pamamaraan para mabuo muli ang unity team. No? Unang-una ay yung isulat yung non-cooperation sa I C C. Kasi ito talaga yung trigger ng uh, pagkawala ng tiwala ng mga Duterte sa Marcos. Kung talagang sincero naman ang P B B M, bakit hindi siya mag-issue ng memorandum circular, Presidential Memorandum Circular to all departments under the executive branch, the Armed Forces of the Philippines, the Philippine National Police? You are hereby ordered not to cooperate with the I C C in view of the fact that we had ceased to be a member of the I C C and under no cooperation, no obligation to cooperate with the I C C, highlighting that further cooperation with the I C C is a violation for sovereignty and national jurisdiction. No? So, simply as that. Anong reaksyon?
Mukhang hindi po sila payag. Dahil ang sabi nila, parang nakakalalaki naman yan, nagsasalita ng presidente, hindi pa sapat yun. Eh talagang hindi sapat yun. Kasi talagang pati sa korte, kinakailangan may nakasulat. Yung pagko-cooperate, walang nakasulat, kaya hindi ka makapunta sa hukuman para sabihin pigilan kasi sasabihin ng hukuman, eh nagsalita na eh. Pero nasan yung, yung kasulatan na talagang hindi makikooperate? Wala rin. Di ba? Ang pangalawang suggestion ko, siyempre, yung pagtigil sa pirma. Hindi ko po alam kung ano na nangyayari. Pero ang latest declaration ng mga kongresista, tuloy pa rin ang pagkakalap ng pirma. So, iba talaga ang sinasabi na ni Presidente, iba ang ginagawa ni Mister Speaker. At pangatlo, yung more social encounters, yung hindi function, yung sila-sila lang nang ma-renew yung ties nila. Eh, basing on what happened doon sa Chinese Embassy na nagtatatakbo ala Lydia de Vega ang First Lady, nung tinatanong siya kung kamusta ang kanyang relasyon kay Inday Sara, mukhang hindi mangyayari yan in the near future. Well, in fairness, pareho naman sila hindi plastic. Si V P Sara naman, wala naman siyang masamang ginagawa, no? Wala siyang masamang pinakikita kay F L. Si F L ang nag-snub sa kanya na nakita ng buong bayan. At ang sabi ko nga sa column ko, eh pag inisnab mo naman ang taong may mandato, parang ini-snub mo rin yung thirty-two million na bumoto sa kanya. Samantalang ang F L, eh hindi naman halal ng taong bayan. No? Siguro the most that we can expect from both of them is to be civil towards each other. Pero yung socials, mukhang imposible sa ngayon dahil pareho ngang hindi ready to see each other socially. Hindi ko lang alam kung anong magiging reaksyon ni V P Sara, pero sa tingin ko, siyempre, tao rin naman yung isa. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo. <laughs> Di ba? Ganun lang naman yon, no? So parang malayo rin mangyari. So, hindi po walang pag-asa ang pag-reconcile, pero hindi po yan mangyayari in the near future. Siguro hayaan natin humupa. Bakit ba sa tingin nyo napakatahimik ng pinklawan at dilawan sa pirma? Eh, alam naman natin yan, dakdakero, dakdakera yung mga yan. No? Si Leni dati talaga ayaw tumigil. Anim na taon ng presidency ni Duterte, hindi tumigil. Pero ngayon, not a single word against pirma. Sana nga po, magkaroon ng openness sa kampo ng mga Marcos at ng mga Duterte dito sa pag-aayos on their interpersonal relations para po sa bansa. Hindi nyo napapansin ha, pero ang presyo ngayon ng gasolina at diesel, record high na po. Dami lang nating problema sa politika kaya hindi natin napapansin yan. Pero record high na po yan at tataas pa. Mantakin niyo po kung ano magiging impluwensya niyan sa pagtaas ng presyo ng iba pang mga bilihin.